Ayan, i-tour ko po muna kayo dito sa Central Luzon State University sa Muñoz, Nueva Ecija. At dito ay meron silang tinatawag na kamalig kung saan meron mga adapted technology na mini-maintain to showcase sa ating mga bisita, farmers at clients. Isa na dito ang kanilang mga alagang kambing. At ang ganda-ganda ng mga kambing na to at talaga namang malalahi at malalaki. Dahil sa mga alagang mga kambing ay nagkaroon sila ng kapaki-pakinabang na teknolohiya na tinatawag na biogas digester. Ito ay isang sistema na ginagamitan upang magproseso ng organikong materyales tulad ng dumi ng hayop at mga basura mula sa agrikultura. At narito naman ang ilan sa pinaggagamitan nito dito sa kanilang kamalig. Yan, kita nyo naman, meron silang LPG kung saan ginagamit nila itong sa pagluluto at meron din silang ilaw, di ba, na nagsisilbi sa kanilang mga fuel or mga generator. Wow naman talaga at napakaganda po na itong mga teknolohiya na ito ay ia-adapt ng ating mga farmers dito sa ating mga kanayunan at talaga naman na isang kapaki-pakinabang na teknolohiya po muli ang ating natunghayan mula po dito sa Central Luzon State University sa Muñoz, Nueva Ecija. At sana po ay inyong panoorin, i-share, i-like ang aking videos.